Hello guys! Good afternoon! Welcome to my vlog! Happy Sunday po sa lahat! Ayan yung ating Pasig River guys. Napaka bigat ng kanyang kanilang dinadala. Ayan guys, yung cargo na naghakot ng bakal. Ayan. Ayan. Akala ko guys, na-stuck siya dyan. Pero yun pala ay mabigat dahil naghihilaan sila. Ayan. Napakahirap na trabaho. Napagawi ako doon sa kabilang balcony. So ito yung nakita ko. At mayroon pang dumadaan, nasalubong silang isang cargo din na nawawala na rito. Mabilis dahil wala nang laman. So ito sila ay napakabagal yung kanilang takbo dahil halatang napakabigat. Ayan, apat yung malaki at saka apat din yung maliliit na naghihila. Ayan. So, ayan guys. Happy Sunday sa lahat. Maulan na naman at mahangin. So, dito sa tuktok ng tower guys ay mahangin at nakapatong pa talaga ako sa upuan. Simpleng patago lang po guys dahil baka ako ay makita ng aking mga amo. So, doon sana ako magbibideo doon sa kabilang balcony. So, lumipat ako dito sa likod para hindi halata pag sila ay dumating. Kaya, andito naman ako nagngawa-ngawa ngayon. Ayan, maulan yung ating afternoon guys. Kumusta, kumusta ang lahat? Ayan yung ating tanawin. Maulan. Mega love shout out po sa lahat. Mega love shout out sa aking mga ka-YouTube. Mega love shout out sa aking mga viewers. To all to my subscribers, mga silent viewers. Hello, hello. Kumusta, kumusta po ang lahat? Sa aking mga members, guys. Mega love shout out. Namimiss ko yung mga kuan, guys. Namimiss ko yung mga live sa YT. Talagang hindi na ako ngayon nag-stay ng matagal dahil alam nyo na ang may amo, mahirap na. Pasilip-silip na lang ako guys at saka pa-replay sa inyong mga premiere. Dahil lalong-lalo na sa morning premiere guys, hindi talaga ako nakatulo support dahil nga sa sitwasyon ko dito.
So, re-replay na lang ako. Ang ginawa ko naman sa pag-replay guys ay talagang no skip ads. Yan talagang ganun yung parati kong ginagawa. At ayun, paano na lang ako, pasilip-silip. Namimiss ko talaga guys yung live ni Ma'am Pia. Ni Ma'am Pia. Hindi ko na talaga ako nakapunta. Nakailang live na sa lahat ng kanyang channel. Mega love shout out po kay Ma'am Pia. Namimiss ko talaga yung live niya. Hindi na ako nakapunta. So nakita ko pala mayroong 19 hours kaninang umaga. So namiss ko yun. Hindi ko nakita. Kasi kahapon nga, iyon. Nahirapan ako mag-support sa mga ano guys, lalong-lalo na kung wala akong headset. So kailangan ko pang bumili ng headset para hindi mahirap para sa akin. Kasi hindi naman pwedeng i-loud or may tunog ba kasi baka makuha nila, madunggan. So kailangan talaga ng headset. At saka nakamute ako guys dahil alam nyo na ang ano sitwasyon. Kaya namimiss ko talaga yung kuan, mga live, mga games, mga hula-hula, ganun. Namiss ko yun lahat. Kaya ngayon naman guys ay galing ako sa live ni Ate Shally. Mega love shoutout po kay Ate Shally Estrada at sa kanyang lahat ng mga kuan niya, lahat ng mga supporters niya tuwing 1 o'clock in the afternoon. Mega love shoutout po. Galing ako doon kay Ate Shally. Nagpe-play ako ng video, tapos sumilip ng konti guys, tapos nagdala ng basahan, nagpunas-punas, nag-akyat sa ladder, ganyan yung ginagawa ko. Sisilip ko naman, tapos comment, ganyan guys, ganun lang talagang ginagawa ko ngayon. Hindi na talaga gaya dati na talagang, na ano ako ba, na natutuwa ako na makinig. Ngayon hindi na ako masyadong nakapakinig. Dahil nga sa sitwasyon. So yun, iwas-iwas lang muna ako sa matagalang tambay. Kasi bata. <laughs> Ang daming dahilan guys, ang daming reason. So mahirap magsalita. No? So yun. Ayan, umiwas na yung isa. Yan siya guys, oh. Akala ko nakatali siya sa buntot ng may bakal. Kasi kanina ang tingin ko talaga ay may tali. So umiwas siya, gusto niyang mauna. Unahan niya yung nagdadala ng bakal na mabigat. Ayan, ano siya ba guys, overtake. Gusto siyang mo-overtake sa cargo na nagdadala ng marami-maraming bakal. Ayan siya. Sino kayang mauna sa kanilang dalawa? Makarating doon sa kanilang paroroonan.
Panay ako lingon guys, baka nandyan yung mga amo ko. Ayan, ito naman yung isa ay fishing boat. Yan. Fishing boat yan siya. Mahalatang mag-ano yan siya ba? Magde-deliver ng isda siguro yan siya. Yan, ganito yung ating Pasig River ngayon guys. Busy day. Marami pa kaninang dumadaan. Hindi lang sila dyan. Hindi lang yan. Hindi ko lang nabidyohan ba. Ay, wala namang ibang makikita dito guys. Ganyan lang. Diba? Yan, Sunday ngayon guys. Pero on duty. Hindi naman kami nagdi-day off dito guys. Nasa loob lang kami ng tory. Sa loob ng unit. Ganon. Ganon lang ang buhay. Buhay katulong dito sa Pinas ay hindi madali. Kailang minutes na ako? 7 minutes. Yay! Naka 7 minutes na ako guys. Gagawin ko lang ano guys. 8:43. Ayan, mabilis yung ating kuan guys, oh. Ating fisher boat or nagde-deliver ng isda, malamang mabilis siya. Ayan. Napakabilis ng kanyang takbo. Yan, naunahan na siya. At ito namang isa, itong huli guys, ay mabigat na mabigat yung kanyang dala. Kasi nga, hindi niya mahuli-huli yung nauna pa. Diba? Ganun kahirap yung kanilang trabaho guys. Ano yan sila, mga goods. Itong pangalawa guys, malamang ay ano yan, mga dry goods. Kaya napakabigat yung kanyang takbo ba. O diba? Yung isa naman ay hindi tinakpan yung kanyang kuan, bakal. Okay lang maulanan, bakal naman siya. Kaya wala siyang cover. Ba, walang cover. Yung puti naman guys, nakarating na doon sa ilalim ng tulay ng Guadalupe, Makati. Ayan na. Nasa dulo na siya. Wala pa akong nakitang ano, yung pasaheroan na bangka. Wala sila gaanong pasahero kasi Sunday. Kaya madalang lang yung takbo ngayon ng ano, Pasig River ba na pasaheroan. Pasig River Ferry Boat. Yun pala. Wala akong nakita. Kanina ano lang, mga bangka lang na ano ba, nagde-deliver ng isda. Ganun lang yung marami.
Maulan naman ang ating ano guys, ang ating afternoon. It's raining, raining. Ayan yung ating baba. Yan, yan. Mandaluyong yan siya dyan guys. Mandaluyong area, yung dyan. O, diba? Yung ating Mandaluyong. Ayan guys, naka 9 minutes na ako. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po. Bye-bye everyone.